Hello mga kalipad. Ah, yun nga palang dating sinabi ko sa inyo na hindi ko kaano-ano, kaibigan ko na na-stroke, ay dumating na yung pina-order ko sa kanyang pang pang therapy niya, yung robotic massage, hand massage. Dumating na, ka kahapon daw dumating na. Ayun mga kalipad, ay tuwan-tuwa at na laki daw ng improve agad dun sa kanyang mga kamay na na-stroke. Ay sinend nga niya sa akin yung video, ay panoorin niyo mga kalipad. At kahit papaano ay natulungan ko yung tao na na-stroke. Kasi wala din namang ibang tutulong. Ay kahit papaano natulungan ko naman, maliit lang naman bagay. Ayan mga kalipad. Taga ano siya, ah, Batangas, Taga Lipa mga kalipad. Panoorin nyo. At tuwan-tuwa siya mga kalipad. Tulungan ko yung tao. Ayan, panoorin nyo mga kalipad ang sinend niya sa aking video.
Ito na kapatid. Te-therapy na ako ng aking kamay. fifteen minutes na fifteen minutes. Naway gumaling na ito. Yung bandaliri hindi talaga maipasok. So uunahin ko muna kung alin ang naipasok para magalaw lahat. Maraming salamat sa tulong mo. God bless. Okay na.
At yun nga mga kalipad, uh, sinubukan niya na. Napakaganda nga. At yung mga daliri niya ay naigagalaw niya. May part pa lang na hindi niya maipasok dun sa mismong daliri, dun sa mismong parang machine. Ay siguro may papasok din niya pag medyo okay-okay na yung ibang daliri. Ay gagalaw naman niya. Pero napakaganda pala nun. Kasi laki, sabi niya kagad sa akin kanina ay malaki nga daw mga kalipad ng improvement niya si kaagad nung kanyang daliri. Nakakaginhawa daw agad. Yun nga, di salamat sa mahal na Panginoon at kahit papaano ay natulungan ko yung tao kahit di ko kaano-ano. Yan po mga kalipad. Sabi ko ipagpatuloy lang yung kanyang therapy na laging gamitin every day ay unay mahal na Panginoon Diyos ay manunumbalik yung kanyang kamay na na-stroke, makarecover. Yun lang po. Maraming salamat mga kalipad.